Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pabor ang aktres at Quezon City Councilor Aiko Melendez sa kontrobersyal na panukalang batas ni Senator Robin Padilla na ibaba ang age of criminal liability sa sampung taong gulang. Sa ilalim ng panukalang batas, nais ni Senator Padilla na amyendahan ang Republic Act nine three four four o Juvenile Justice and Welfare Act of two thousand six upang mapanagot sa batas ang mga batang edad sampu hanggang labimpito na mapapatunayang gumawa ng heinous crimes tulad ng pagpatay o panggagahasa. Sa kanyang opisyal na Facebook page, ibinahagi ni Aiko ang isang ulat tungkol sa nasabing bill at tinawag ito na isang correct law. Anyone who violated the law, like killing, rape, should be punished according to the gravity, weight of his or her offense. No one should be above the law, irregardless of age, ani Aiko. Ang sampung taong gulang ay nakakapag-isip na ng tama at mali. Tama lang yan para magsilbing aral sa mga nagbabalak gumawa ng krimen at mga magulang na pabaya. Aniya pa. Ang original na batas o R A nine three four four na nais baguhin ni Padilla ay isa sa mga landmark legislation ni dating Senador Kiko Pangilinan na layuning protektahan ang mga kabataan at bigyan sila ng pagkakataong magbago. Sang-ayon ka ba na dapat nang papanagutin ang mga batang diyes anyos kapag sila ay gumawa ng mabibigat na krimen? O dapat pa rin bang panatilihin ang batas na nagbibigay proteksyon sa mga menor de edad?